I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kahapon nga guys, nalaman nga natin na itong ang ating Belle Mariano ay magkakaroon nga ng event sa Shein Philippines na alam naman natin na siya nga ang ambassadress dito. Kaya naman umaani na nga ng maraming komento ang bawat larawan at video na pinost sa social media patungkol sa ating Belle. Narito nga guys na kung saan ay sobrang ganda nga dito ng ating Belle Mariano. Kaya naman talagang dinumog nga ang Shein event ng ating Belle. At dito naman guys makikita sa isang video kung gaano nga karami ang nagmamahal sa ating Belinda. Sabay-sabay nating panoorin. At umaani na nga agad ito ng maraming komento at trending na trending na nga ang hashtag na Belle Exquisite for Shein na makikita nga na marami nga talaga ang nagpapapicture sa ating Belle. Alam naman natin na napakabait nga ng ating Belle at sobrang thankful nga siya sa lahat nga na sumusuporta sa kanila ng ating Donny Pangilinan. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Lalong-lalo pa nga at marami pang inilabas para sa mga bula.